Yan. Libre kape, libre biscuits, libre internet. Kapag kasiman. Ayos, no? Dito pala kami guys sa ano, sa Canada. Sa barko namin, no. Dinala ko niya, no. Anong ano mo? Lugar mo?
Bicol.
Bicol, Bicolano to. Parang ito to, mayaman na to.
<laughs>
Nandito lahat yung doon yung Philippines, Philippines. Ando na. Pagka sa barko ka magtatrabaho, libre ka pumasok doon, libre wifi, libre kape, libre biscuits, to, no? Libre heater, no kayo dire.
Dalawang heater pa pala yung binigay sa akin.
Ah, pinahiteran ka rin. Ah, ito.
Hindi yan ah.
Yan, no. Yung ano dito, hindi electric fan. Ang uso dito, heater. <laughs> Lamig kasi, nag-iilo yung ano, yung ibang lugar dito. Ay, nakagala kami kasi panggabi. Kaya pagdaong, ayun. Ganda. Welcome pagka ano, pagka seaman or sea woman. Corporate. Ayos, no? Okay guys, hanggang dito muna. Babu. Uli na mi. Sarap ng init dito, pre, no? Pero sa atin yung init doon, masakit eh.
Ang init sa atin masakit sa ulo. Dito masarap.
Sakit eh. Sarap dito eh, no? Ah, isda kaya dito?
Kalapati meron. Ayun, madami.
Kurur, kurur. Ano lamig to? Kurur, kurur. <laughs> Oh, Victoria, Canada. Ah, grabe dyan, no? Nag-yelo, pre, no?
Mm.
Yung bundok dyan.
Yung bundok kanina dyan nag-yelo.
Oh.
Parang pang Hollywood ba? Mga star-star.
Oh. Lamig.
Kaya gusto ko na umuwi tayo. Malamig na.
<laughs> Oh my, kakasampa lang ah. Oh. Kailan ka ba sumampa?
February 26.
Ah, February. Ah.
Magdadalawang buwan na ako ngayon.
Ay.
3 months na lang na eh.
Ang bilis ah. Woo. Bye, thank you. Experience. Okay guys. Ay, parang ngayon lang nilagay ano, pero talagang totoong bulaklak to, pre. Ha? Ang ganda. Parang piki. Kaya nga eh, akala ko nilagay lang para sa ano.
Alam mo, peke.
Oo, makulay kasi. Parang tas walang dahon. Return to ship. Yeah, lamig. Ay guys, may tropa tayo dito. Oh.
Ha?
Ha? Ayun.
Pero tumambay lang kami doon sa Seafarers Club.
Ito na pala yung bagong ano natin, Columbia na.
Hindi mo man lang ako binigyan ng ano?
Ito na pala yung bagong ano natin, jacket?
Hindi, meron na. May nagbibigay ng Chinese doon.
Ito na pala yung bagong jacket natin.
Oo, oh, ito min. Oh, sa chocolate di mo ako binigyan.
So, shipping niya. Ha?
Hindi mo binigyan.
Siya lang pala yung bibigyan mo chocolate tapos samantala ako.
Ay, gusto mo ba?
Oo.
Ah.
Thank you ah.
Ano ba yan?
Oh, ba't thank you lang? Nasaan yung kiss niya?
Thank you.
Ayoko si Lotus.
Gaya ganito to, lalaki to eh.
Seloso itong jowa ko.
Uy, jowa pala kayo?
Ewan ko dyan.
Hindi.
Sekreto lang yun.
Kayo talaga.
Ako lang nakakaalam.
Pwede ako makahingi ng tubig? Saan yung masustansya dito?
Sure ka kukuha ka ng tubig?
Oh.
Galing to sa ano ah.
Ano sustansya? Sa?
Ang tubig na to.
Galing sa?
Pero malinis naman.
Galing sa?
Huwag ka na uminom. Doon ka naman sa loob.
Ah. Sa tubig na. Uy, maraming chlorine ngayon, pre.
Uminom.
Kita mo yung salamin na pinapasingan namin. Mas buti pa hindi na pinasingan. Umuti puti.
Oo nga, bakit na?
Gulat ka, hindi asin to, gano'n, hindi asin, hindi natatanggal. Hanggat walang chemical. Kagabi. Ay, puto to na, hindi ba kaya yelo to? Kasi akala namin sa sobrang lamig ba, akala namin snow na ba? <laughs> Pero, na, mas dumumi.
Sabi ko, bakit ka yung salamin ka ako? Ano ka?
Lahat, lahat. Ano yun, palpak ng mga taga-engine.
Ah, eh, bahala sila ba?
Dinamihan nila ng chlorine.
Huwag ka na uminom dyan. Ako hindi ako umiinom dyan.
Kaya,
Saan ang tubig dyan?
yun oh, kita mo yan?
So, ililigoy ka pa ganon.
Victo, oh, dyan. Yan, malapit lang yan oh.
Anong kailangan dalhin?
Victoria Light. Hindi, pagkasiman. Kasi normal daw may dumadaong dito.
Ano ang dadalhin? Ano papakita para ID lang?
Wala. Welcome Bagasiman.
Ah.
Seaman ka, oo. Parang ano nila dito, yung para binigyan tayo ng pabor kasi kawawa daw yung seaman. Hey, my friend.
Ano lang kinain nyo?
Biskuit, yan, cookies, kape. Libre lahat. Sabi paglabas namin, sabihan niyo yung mga kasama niyo ha. Na hindi.
Pilipino rin ang bantay.
Ah, kuhan ka na dyan. Sabihin niyo yung mga kasama mo, punta dito.
Sir, sana yung, ano, tsokolate ko ba?
<laughs> Sir.
Hindi mo man lang ako binigyan pa sa lubong.
Paano?
Sige na.
Sige sir, thank you sir ah. Sa chocolate. Hello my friend. Oh.
Arjun, welcome on board.
Yeah, thank you man, thank you.
<laughs>
How's life?
Malapit lang ba yung pag-shuttle?
I'm looking for you a few days ago when you come, but I didn't see you.
Yeah.
<laughs> Sorry, it's okay.
We are night gang man.
Nagang ya, different time also.
Busy. Yeah.
Ha? Hindi pa ako kumakain eh.
Bye-bye.